Ito po muli ang ating panibagong episode ng ating Gospel Exhortation. Ito po ay ayon kay San Lucas chapter nineteen verses forty-five to forty-eight. Ang sentro po ng pag-uusap dito ay tungkol po sa kahalagahan ng templo. Noong unang panahon pa man, kahit bago pa ipinanganak si Kristo sa Old Testament, napakahalaga na po ng uh, sinagoga, ng templo, altar. Bakit po? Kasi ito po yung mga lugar na doon silang common na nakatingin, common na nagsasama-sama, common na nag-usap-usap, common na nananalangin, sabay-sabay, magpuri sa Diyos, magpasalamat sa Diyos, mag-offer kung ano dapat may offer ayon sa batas ni Moses. Ginagawa po nila ito sa loob ng sinagoga, sa loob ng templo. Natatandaan po natin sa mga naunang mga pahayag sa Old Testament, uh, iba't ibang hari ang uh, naatasan ng Panginoon na magtayo ng templo para maging bahay dalanginan sa lahat ng mga Hudyo o pag meron silang sentro ng kanilang uh, pupuntahan sakaling nais nilang makausap ang Diyos, nais nilang makaniig ang Diyos, nais nilang magkonsulta sa Diyos, ang templo ang napakahalaga para sa kanila. Kung kaya, dahil ito po ay napakahalaga sa kanilang pananampalataya. Parang ano din po ito eh, sa ating uh, bayan, ang Malacanang, ang siyang uh, sentro ng government offices. Kasi ito po ang bahay ng Pangulo ng uh, Pilipinas. Ang City Hall ay ang bahay ng mga mayors, city mayors. Ang Barangay Hall ay uh, bahay din, pagawaan, bahay, serbisyo ng mga kapitan ng barangay. Kung kaya, napakahalaga po ang uh, kahalagahan ng pagkakaroon ng templo. Specifically, templo ito, sinagoga ito, bahay ito ng Diyos. Kaya dapat na ating iginagalang at pumupunta lamang dito sa oras na mayroon kang pangangailangan ikonsulta, ipanalangin, papuri, ang lahat na tungkulin natin para sa Diyos na may likha sa atin. Subalit, ang nangyari, ayon sa kwento, ginawang pugad ng mga magnanakaw.
Ano ibig sabihin? Kasi nagkaroon ng palisiya ang mga Hudyo na hindi ka pwede magdala ng i-offer na mga hayop para katayin at uh, doon i-offer sa templo. Dapat dito ka bibili. Para bang kung hindi ka bibili dito sa mga nagtitinda sa labas ng templo, parang hindi ka tanggap, tanggap sa Diyos ang inyong i-offer. Babaliwalain. Ganon ang sistema. Kaya dapat sa loob ka lang. Baka siguro, di lang natin tiyak, nakikinabang din ang mga nangangasiwa sa simbahan, sa templo. Nakikinabang din kasi bakit nila pinababayaan na mangyari yon? Bakit nila pinababayaang salaulain ang bahay dalanginan na para lamang sa Diyos? Ginawang lugar ng negosyo. Alam mo naman, pag negosyo, anumang uri ng negosyo, ang hangad ng nagnenegosyo, kumita. Kumita na walang limit. Kumita na walang puso. Kumita na walang pakundangan. Hanggat maaari, kumita ng kumita ng kumita at makauwi sila na mas malaking kita, gagawin nila yon. Gagawin nila yon. Siguro kung mayroon man, ilan lamang sa mga negosyante ang talagang okay na sa kanya. Okay na sa kanya ang kumita ng kaunti, basta tuloy-tuloy ang kita, malaki din yan kapag sinuma. Kakaunti lang. Pero karamihan sa mga negosyante, lalo na sa atin, ano? Dito sa mga Pilipino, lalo na sa atin, hanggat maaari, kikita ka na kikita, may kasama ng pandaraya noon. So, sinasabi ng Panginoon, ginawa ninyong pugad ng magnanakaw. Ang supposed to be itinayo ito ng mga naunang mga hari upang maging sentro ng dalanginan, sentro ng pananampalataya, simbolo ng ating pagkakaisa, simbolo ng ating uh, uh, relihiyon, simbolo ng ating pananampalataya. Nakita po ninyo, walang maliit o malaking pamayanan noon at ngayon pa man na walang simbahan, walang chapel, kahit maliit lang na bahay. Minsan nga, sa ilalim lang ng punong kahoy, eh, nilalagyan sila bilang chapel upang doon sila magsama-sama kapag sila po ay nananalangin sa Diyos. So napakahalaga nito. At ulitin ko, ito itinayo para po sa para maging sentro ng kanilang mga gawaing pang-espiritual, pangkaluluwa. Pero anong ginawa? Sinamahan nila ng uh, mga gawain hindi na makalangit. Maaari din sabihin naman natin, baka wala rin kinalaman yung mga nangangasiwa sa simbahan. Pero tandaan natin, Sa simula pa lamang ng misa, anong sabi natin? Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. So kasama sa pagkakasala rin natin na sagutin natin sa Diyos ang ikaw otoridad, subalit sa harapan mo nangyayari ang hindi maayos na gawain, paglalapastangan, pero wala kang ginagawa. Act of omission, sabi pa sa English. So, wala nga siguro sila kinalaman, hindi sila kumikita, pero dahil sa kanilang pagpapabaya, may kasalanan din sila sa Diyos, masagutin din sila sa Diyos. Kaya nagalit ang ating Panginoon nung pumasok siya sa templo. Kasi nga, isa pa rin sa paniniwala, kapag nanalangin ka, sa templo ka pupunta. Kapag ikaw mag-o-offer, sa templo ka pupunta. Kapag mayroon kang pangangailangan, sa templo ka pupunta. Ganun po ang nangyayari. Kaya, importante sa kanila ang templo. Pero anong sabi ng Panginoon? Nung siya ay mangaral, hindi ko nais ang hain, kundi ang awa at habag. Kasi pwede silang maghain eh. Lahat ng hayop na kinakailangan ihain, maghahain sila. Pero mayroon bang lalim ang intention nila sa paghain? Naghain bilang pagsunod sa kagustuhan at utos ni Moses. Subalit, mayroon bang conversion sa isip, sa puso? Mayroon bang pagbabago pagkatapos mong maghain? Katulad niya sa mga kwento, sana hindi totoo. Yung mga nagpapapako sa krus doon sa Pampanga pag uh, panahon ng Kwaresma. Pagkatapos magpapako, magpalatigo, ang daming sugat sa katawan. Pag-uwi, inom ng gin. Inom ng gin. Kwentuhan na naman, murahan na naman. Balik sa dati. So anong halaga ng hain kung wala naman lalim sa ating naunawaan doon sa ating ginawa? Kaya sabi ng Panginoon, hain, hindi ako pabor, awa at habag. Ang pagtulong natin, ang pagkaroon natin ng awa sa pangailangan ng kapwa, higit sa mga hain na dapat nating dalhin sa kanyang harapan. At ang pinakabuod sa kanyang pangaral ng ating Panginoong Kristo. Nakita ninyo, nung bago siya mamatay, sinabi niya, kung ilang taon ninyo itinayo ang templong ito, gigibain ko ito sa loob ng tatlong araw. Ibig sabihin, yung kinasanayan nyo ng matagal na panahon na dito nakasentro ang inyong pananampalataya, gigibain ko ito sa loob ng tatlong araw. Nagiba sa pamagitan ng Yung telon, yung tabing na humihiwalay doon sa kabanal-banalan na porsyon at sa kabanal na porsyon, na hindi ka pwede makapasok sa kabanal-banalan at mamamatay ka doon pag hindi nais ng Diyos na pumasok ka. Hanggang dito ka lang sa banal na porsyon. Hahatiin, nahati, nahati nang mamatay ang Panginoon alas tres ng, ng hapon ng Biyernes. Nahati. Hindi man templo ang nagiba, pero simbolo yon na wala na pong wala na pong kabanal-balanan, wala nang banal, wala nang hindi banal. Lahat pag sa Diyos ka lumapit sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang Panginoon Kristo, lahat tayo tutungo sa pagpapabanal para maging banal balang araw. Sa mata ng Diyos, sa damdamin ng Diyos, sa tingin sa atin ng Diyos, banal tayo. Kaya, ang sentro, sabi ng Panginoon, at yun ay uh, pinangalawa na, pinangalawahan ng mga apostol at ni San Pablo, hindi nyo ba alam na ang inyong sarili ay templo ng banal na Espiritu? Tayo, ang ating katawan, templo ng banal na Espiritu. Ano ibig sabihin nito? Igalang mo, pakalinisin mo, ayusin mo. Dahil kung ang templo ay ginagalang natin bilang bahay dalanginan, ang templo ay nakikita natin bilang sentro ng ating pananampalataya. Ayusin mo ang sarili mo. Linisin mo ito. Huwag mong samahan ng anumang gawain at mga bagay na maaring magpapasira sa ating templo dahil ang katawan na binigay sa atin ay ating sinira mismo. Regalo yun eh. Sa bawat araw, nireregaluhan tayo ng Diyos ng buhay, patuloy na buhay kahit mahirap, kahit may mga problema, kahit minsan malungkot, kung meron kang naalalang ikalulungkot mo. Pero dahil buhay ka, buhay na buhay ang templo ng Banal na Espiritu.